Ciao raga! Musta naga? Maganda rin kaya ang iyong umaga? Baka hindi mo pa nababalitaan kasi kahapon pa trending yung balita na yung mga naghihintay ng uh, bonus spesa na five hundred euros para doon sa kanilang carta dedicata a te, marami na ang uh, nag-check at nakita nila na dumating na yung uh, rika-rika na five hundred euros doon sa kanilang carta dedicata a te. Baka hindi ka pa nakakapag-check ay i-check mo na at baka ikaw ay meron na ding rika-rika. Ngayon, hindi ibig sabihin na ikaw ay nakatanggap last year or nung kabilang taon ay makakatanggap ka na rin ngayong taon na to. Dahil meron ding ilan na kahit nakatanggap ng mga nakalipas na taon ay this year ay hindi na sila nabigyan, wala nang rika-rika. At kung halimbawa naman na ikaw ay dati hindi nabigyan, baka naman ngayon ikaw ay mabibigyan. Kaya i-check mo na yung mga komunikasyon at saka yung iyong uh, mga posta, baka kasi meron ka nang natanggap. Tandaan na ang carta dedicata a te, yan ay hindi ina-applyan dahil si I N P S na at ang komune ang napili kung sino ang mga beneficiaries at sila rin ang nag-aabiso. O kaya naman i-check mo doon sa official website ng iyong comune di residenza. Normal lang na minsan may mga cases na kahit na ikaw ay qualified o nabigyan ka dati, eh ngayon ay hindi ka nabigyan o talagang hindi ka nabibigyan kahit noon pa ay dahil nga nang may priority na sinusunod at limited laang ang pagbibigay ng bonus spesa na iyan sa pamamagitan ng paglalagay ng uh, rika-rika doon sa carta dedicata a te. So yun raga, sana makapag-comment ka kung ikaw ay uh, nakapag-check na at nakatanggap ka. At kung hindi pa man ay i-check mo na raga dahil baka meron ka na ring bonus na natanggap. Ayun raga, salamat sa panonood mo. Alla prossima!